Hi guys! So tapos na tayo ng ating trabaho at anong oras pa lang? Alas dos pa lang ng hapon. And share ko lang, may share lang ako kasi kanina, may therapist kasi yung aking amo na pumupunta sa amin uh, twice a week. And kanina tinawag niya ako and nagtanong siya sa akin, nagpapahanap siya ng isang Pinay na pong pwedeng magtrabaho sa kanya, sa kanyang apartment, like three to four hours uh, uh, a day, two to three times a week. So yun, um, and naibigay ko siya sa aking bagong kakilala. And take note, yung aking kakilala na to is kakilala na ito is bago lang, as in na-meet ko lang siya last week. Siya ay subscriber ko sa aking YouTube channel, sa Hana Liza. So nakasubaybay siya sa akin from Qatar. So nandito na siya ngayon. So nag-cross country siya ha? From Qatar. Nandito na siya ngayon sa Monaco. So na-miss, na-meet ko siya last week. Nagulat ako kasi ano, uh, mahilig talaga akong mag-smile pag may nakita tayong mga may nakita akong mga kababayan natin. Nag-smile ako and lumapit siya sa akin, as in nakipag-appear siya sa akin. No, ano sabi niya? Thanks God, na-meet din kita dahil talagang dinadasal ko na makita kita in person. So yun. So nagkakuhaan kami ng number and yun nga, kanina, uh, siya yung aking na-recommend. So yun yung sinasabi ko sa, sa inyo na once na may naghahanap talaga dito, lalo na't mga Pinay, gusto, gusto nila ang mga Pinay, ang gusto nila is nandito na. Kaya talagang uh, hindi ka mahihirapang maghanap ng uh, trabaho dito, lalo na kung ikaw ay marunong makisama at hindi ka namimili ng trabaho. Madali lang yun.